Mainit na balita, gumulong na ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa flood control projects.
Layon daw nitong hukayin ang korupsyon umano sa mga proyekto mula sa mga kontratista at mga opisyal ng gobyerno.
Ayon kay Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta, nasasayang ang pondo dahil sa mga questionableng proyekto. Kapalit daw nito ang buhay ng mga tao at mga pinsala sa mga ari-arian.
Sa labinlimang kontratista, pito ang dumalo o nagpadala ng kinatawan. Ipapasubpina ng komite para sa susunod na hearing ang mga hindi sumipot.
Nasalisihan ng magnanakaw ang isang tindera sa Maynila. Nakatulog daw ang biktima dahil sa pagod nang natangay ang halos pitong libong pisong halaga ng mga paninda niya. Ang nahuli kam na insidente sa balitang hatid ni Jomer Apresto.
Tila balisa ang babaeng yan na nakunan ng C C T V sa Dagupan Creekside sa Barangay forty-nine sa Tondo, Maynila, linggo ng umaga. Makikita pa na ilang beses siyang nagpabalik-balik at tumatakbo. Natangayan pala siya ng halos seven thousand pesos na halaga ng mga paninda. Ilang minuto bago ang pagnanakaw, makikita ang isang lalaki na napadaan sa lugar. Tila kumuha siya ng tiyempo at dahan-dahang kinuha ang malaking bag ng biktima na naglalaman ng mga sari-saring paninda tulad ng mga pantali sa buhok at mga plastik. Ayon sa trenta y dos anyos na biktima, dahil sa pagod, nakaidlip siya sa tabi ng kanyang rolling cart. Magdamag daw kasi siyang nagbantay sa palengke at maglalako naman sana siya pagsapit ng hapon.
Kasi po, two hundred lang po yung binenta ko sa palengke. Kulang na kulang po. Napatulog po ako. Sa pahinga po ako, natulog po ako ng saglit para may lakas po ako para mag-, maglako po.
Ang problema, inutang niya lang daw sa kanyang kapitbahay ang puhunan. Ang kikitain, pambili sana ng pagkain para sa kanyang pitong anak. Nananawagan siya ngayon ng tulong sa Manila L G U.
Hindi niya alam kung gaano kahalaga nung paninda ko nakuha niya. Pambaon ng anak ko sa pangkain namin sa araw-araw.
Sabi naman ng barangay, bagamat hindi nila residente ang biktima, handa silang magbigay ng tulong sa kanya. Nakikipag-ugnayan din daw sila sa iba't ibang barangay na posibleng nakakakilala sa salarin.
Nag-usap kami ng council, ambag-ambag kami para mapunuan yung mga nawala sa kanya. Makikipag-ugnayan po tayo sa mga kapulisan yung kailangan merong additional police visibility at barangay official, barangay tanod visibility.
Nananawagan din ang barangay sa kanilang nasasakupan na agad makipag-ugnayan sa kanila kung may nakakakilala sa lalaki. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Online pagnanakaw naman, naubos ang laman ng mga bank account ng isang senior citizen matapos ma-scam ng isang nagpakilalang empleyado ng S S S. Ang modus alamin sa balitang hatid ni Ian Cruz para huwag maging biktima.
Pera ang pinaghirapan at inipon ng matagal, naglahong parang bula. Life savings ng isang senior citizen ang nadali ng scammer ayon sa kumakalat ngayong post sa social media. Base sa idinitalye ng anak ng biktima, alas onse ng umaga nitong Huwebes nang tumawag sa kanyang ama ang nagpakilala raw na empleyado ng S S S. Sinabi raw ng babae na may update ang S S S app at hindi na kailangan pumila sa branch para makakuha ng P R N o Payment Reference Number na nagkataong kailangan noon ng kanyang ama. Ipinadala raw sa email ng kanyang ama ang link para ma-download ang app na kailangang i-install. Bandang tanghali, hindi raw makontak ng nag-post ang kanyang ama kaya pinuntahan niya ito. Hindi pa raw natapos ma-install ang app kahit noong pasado alauna na ng hapon. Dito na raw siya nagduda na baka raw scam ito. Sinubukan daw niyang i-turn off o reset ang cellphone ng ama pero ayaw. Ni hindi raw makapag-screenshot at hindi gumagana ang mga pinipindot nila. Natigil lang daw ang app installation nang alisin niya ang SIM at nang i-check ang mga bank account, nalimas na pala ang pera ng ama kahit wala naman daw silang ibinigay na personal na detalye o kahit O T P o yung one-time password. Inalis nila sa phone ang app installer, inireport sa mga bangko ang mga transaksyon, pinablock ang mga card at nagpalit ng passwords at PIN. Ang Social Security System nagpaalala na hindi tumatawag o nagpapadala ng mensahe ang S S S para mag-alok ng espesyal na pribilehiyo kapalit ng pag-update ng My S S S o S S S mobile app. Sa tingin ng isang cybersecurity professional, posibleng remote access Trojan ang malware o malicious software na ipinadownload ng tumawag. Kaya parang na-take over ng scammer ang cellphone ng biktima.
When installed in your phone or in your laptop, the threat actor will have access, full access to your to your device and can even prevent the owner to operate the device. Nakikita niya lahat, nananavigate niya, no? Na yung kung saan siya pupunta. Pag may pumasok na O T P, pupunta siya doon sa message, makikita niya. So, kung nag-transact siya,
Ang dapat daw tandaan para hindi mabiktima ng mga scammer, huwag kakagat sa mga text o tawag, lalo ng mga taong hindi kilala.
Huwag tayo makipagtransaksyon uh, dahil hindi tayo nakakasiguro na maganda ang kahinatnan nito.
Ang P N P Anti-Cybercrime Group umaasang lalapit sa kanilang tanggapan ng biktima para matulungan nila.
Sana matingnan namin, makausap yung uh, biktima para malaman talaga natin kung ano yun.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inaasang bago matapos ang Agosto, maglalabas ng desisyon ng L T F R B tungkol sa hiling na dagdag pasahe. Dinig kahapon ang petisyong one peso provisional fare hike ng mga transport group. Kung sakaling maaprubahan, magiging fourteen pesos ang minimum na pasahe sa traditional jeep. sixteen pesos naman sa modern jeep. Tanong ni L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third, hindi pa ba sapat ang provisional increase noong twenty twenty-three? Sabi ng mga transport group, limang piso na ang itinaas sa presyo ng kada litro ng diesel at tumataas din daw ang gastos sa pagpapaayos ng kanilang sasakyan. Hindi na rin daw mahintay ng transport groups ang fuel subsidy na ilalabas lamang kapag eighty dollars per barrel na ang bentahan ng krudo sa world market. Sa nakalap na datos ng G M A Integrated News Research, wala pa ito sa seventy dollars.
Simula sa August twenty-nine, kabilang na ang mga mangingisda sa magiging beneficiary ng twenty pesos kada kilo ng bigas. Ayon sa Department of Agriculture, halos tatlong milyong mangingisda ang makikinabang sa murang bigas ng gobyerno. Bal- balak ilunsad ang pagbibenta nito sa mga fishport. Kamakailan, isinama na rin sa mga beneficiary ang twenty pesos kada kilong bigas program ng pamahalaan ang mga magsasaka. Nagsimula ang benteng Bigas Meron Na program ng gobyerno nito pong Abril sa Visayas. Unang sakop ng programa ang mga senior citizen, persons with disability at solo parents.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa mainit na balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon. Natagpuang patay sa loob ng kanyang bahay ang isang babae sa Dingras, Ilocos Norte. Chris, anong nangyari sa kanya?
Connie, iniimbestiga na ang, ng pulisya ang insidente bilang kaso ng pagpatay. Natagpuan kasi ang babae na nakagapos ang mga kamay at may takip ang bibig. Lumalabas sa autopsy na may sugat siya sa kanyang ulo. Nawawala rin umano ang mga pera at alahas ng biktima. Ayon sa biyanan ng biktima, hiwalay na ang biktima at ang kanyang anak. May mga anak sila pero mag-isang nakatira sa nasabing bahay ang babae. Nang puntahan nila ang bahay ng biktima, doon na tumambad ang bangkay na walang suot na pang itaas. Sa ngayon, inaalam pa ang motibo sa krimen at kung ginahasa ang biktima. Nagsasagawa rin ng C C T V backtracking ang mga otoridad para matugis ang mga nasa likod ng krimen. Naperwisyo naman ng peste ang ilang magsasaka sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Naninilaw na ang dahon ng mga tanim na palay sa Barangay Lanas. Nangangamba ang mga magsasaka na umabot rin dito o rin ito sa buti ng mga palay. Ilang beses na raw silang nag-spray ng pesticide pero walang nakikitang pagbabago. Ayon sa Mangaldan Municipal Agriculture Office, tinamaan ng bacterial leaf blight ang mga pananim doon. Handa raw silang tumulong sa mga apektadong magsasaka. Makipag-unayan muna raw sila sa tanggapan nila bago gumamit ng pesticide. Ayon naman sa Department of Agriculture, hanggang kalahati ang pwedeng mawala sa aanihing palay kapag tinamaan ng bacterial leaf blight. Kaya iwasan daw ang labis na pagpapatubig para hindi kumalat ang sakit. Bunutin kaagad ang mga apektadong tanim pero huwag itong ibabaon sa lupa para hindi na makahawa. Iwasan din ang labis na paglalagay ng pataba, lalo na ng nitrogen. Patuyuin daw muna ang lupa ng tatlumpung araw para mamatay ang B L B bago taniman ulit.
Nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression Huaning. Sa ngayon, namataan ng PAGASA ang nasabing bagyo eight hundred forty kilometers northeast ng extreme northern Luzon. Napanatili ng bagyo ang lakas nito na fifty-five kilometers per hour na hangin. May panibagong low pressure area naman na binabantayan sa Pacific Ocean. Mahigit isang libong kilometro ang layo niyan sa Eastern Visayas. May medium chance daw ito na maging bagyo at posibleng pumasok sa P A R bukas. Sa ngayon, bahagya nang nahahatak ng nasabing L P A ang hanging habagat. Pero easterlies pa rin ang umiiral sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao ayon sa PAGASA. Higit na makakaasa sa maayos na panahon ng Metro Manila at iba pang panig ng Luzon, pero maging alerto muli sa mga local thunderstorm. Katunayan, nakataas ngayon ang thunderstorm watch dito po sa N C R, Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Tatagal ang babala hanggang mamayang alas diyes ng gabi.
Huli sa Quezon City ang isang lalaking wanted dahil sa kaso ng iligal na droga. Bistado naman na nakaw ang motorsiklong gamit ng isang sinitang rider dahil wala siyang suot na helmet. Balitang hatid ni James Agustin.
Nakasakay sa motorsiklo ang isang lalaki nang sitahin ng mga operatiba na nagsasagawa ng anti-criminality operation sa Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Kalaunan na diskubre na ang daladala niyang motorsiklo, hindi kanya.
Napansin po ng ating mga kapulisan na yung motor ng kanyang gamit ay wala pong rehistro, ganun din ay wala po siyang uh, helmet. So siya po ay nilapitan at sinita at sinabihan kung may mga dokumento na hawak ay wala po siya maipakita. So nung aming makita, chinek ang engine chassis, ay itinawag namin dito sa aming opisina.
Positibong kinilala na may-ari na sa kanya ang motorsiklo na ninakaw sa Project four Quezon City noong Biyernes.
Ayon sa biktima, ito ay nawala sa tapat ng kanyang bahay. So nung malaman niya na ito ay nawala, agad nagsadya sa aming himpilan at nag-report ng isang motor napping incident.
Inaresto ang trenta y dos anyos sa sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act. Ayon sa Q C P D, dati na rin siyang nakulong sa parehong kaso, maging sa reklamong qualified theft at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Uh, no comment na lang po, sa korte na lang po ako magpapaliwanag.
Sa parehong barangay, natsyempohan din ng mga pulis ang isang lalaki na napag-alamang may existing warrant of arrest para sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Isinilbi ito sa kuwarenta y dos anyos sa lalaki.
Napansin po namin na yung lalaki na pasalubong sa amin ay iniiwasan po ang aming operatiba. So nang siya ay nalapitan at inalam ang kanyang pagkatao, ay chinek po natin sa tinatawag naming electronic warrant of arrest o e-warrant.
Taong twenty nineteen pa nakasuhan ng lalaki matapos umanong mahulihan ng droga sa Quezon City.
No comment po, sir.
Nakapag-return of warrant na ang pulisya at hinihintay na lang ang commitment order mula sa korte. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.